I am Trisha Alexis Santos Mendoza, 23 years old. Never been touched, never been kissed. In short, NBSB and certified virgin. May mga manliligaw naman ako pero hindi ko alam kung bakit wala akong nagugustuhan sa kanila. During college kasi may pagka-nerd ako. Tutok ako sa studies kaya I graduated with flying colors. I made sure that I was the top of the class kasi di naman kami mayaman. Scholar ako so I needed to maintain good grades. Kung di, mawawala ang scholarship ko. Salamat sa mahabaging bathala at nakapagtapos naman ako. I'm now working as a loan consultant sa isang finance company. Inilipat ako dito mula sa isang branch namin sa Calapan. Magaling daw kasi ako pero sa tingin ko ay dahil ako lang ang nauuto ng boss ko. Maayos naman ang buhay ko kahit papano. Nakakatulong ako sa family ko sa Aklan. Maayos naman ang lahat hanggang isang araw. Nagulat na lang ako nang nalaman kong may anak na pala ako. After office noon, I decided to go to the mall para mag-grocery. Busy akong namimili ng canned goods nang may humila sa skirt ko. Mommy? Nakangiting tawag sa akin ng isang super cute na baby girl. Mga 3 or 4 years old siguro siya. Lumuhod ako sa harap niya para magkapantay kami ng tingin. Baby, are you lost? Tanong ko sa kanya pero nagulat na lang ako nang bigla niya akong niyakap. Mommy, you're here! I've missed you! Tapos, umiyak na siya. Nakakaawa naman. Shh! Don't cry, baby. We'll look for your mommy. Napa-English tuloy ako. No! Ikaw ang mommy ko! Hala, marunong naman palang magtagalog to eh, pero anong ako raw ang mommy niya? Mukha na ba talaga akong mama? Sorry baby, pero hindi ako ang mommy mo. Pero don't worry, tutulungan kitang hanapin siya. Pero bigla siyang naglumpasay sa sahig. Pinagtinginan tuloy kami ng ibang mamimili. May mga narinig pa ako na nag-comment. Anong klase bang nanay yan? Pinapaiyak ang anak. Sabi ni Ale number 1. Ang problema sa kabataan ngayon, mag-aanak ng maaga tapos di alam kung paano mag-alaga ng bata. Sabi naman ni Ale number 2. Ay, nako. Sa hindi ko naman talaga anak ang batang to eh. Ibinaba ko na lang ang hawak kong basket at binuhat siya.
Namumula na kasi siya sa kakaiyak at parang nahihirapan ng huminga. Shh, baby, tahan na, sabi ko sa kanya. You won't leave me na, mommy. Promise me, di ka na aalis. Niyakap niya ulit ako. Oh, okay, I won't leave you, but stop crying na. Sakyan ko na lang muna topak nito para lang tumigil siya sa pag-iyak. At mukhang effective naman. Okay, mommy. I love you, sabi niya tapos kiniss niya ako sa cheek. Ang sweet naman ng batang to. Iuwi ko na lang kaya siya. Hindi ko na itinuloy ang pamimili ko. Nag-ikot-ikot na lang kami at baka sakaling makasalubong namin ang kasama niya. Pero napagod lang ako dahil wala man lang lumapit sa amin. Pumunta na lang ako sa customer service para ipahanap ang magulang niya at maya-maya pa narinig ko ang announcement nila tungkol sa natagpuang bata. Mabuti at busy ang bata sa kakakain ng hotdog. Ay, mahigit 2 oras na rin kaming naghihintay pero wala pa ring balita. Tinanong ako ng customer service representative kung pwedeng iwan ko sa kanilang bata pero hindi raw pwede. Ma'am, hindi niyo po siya pwedeng iwan sa amin. Malapit na rin po kasi kaming mag-close. Ha? Eh, anong gagawin ko sa batang to? Mommy, I'm tired. Uwi na po tayo, sabi nito habang sabay kapit sa skirt ko. Kayo naman pala ang mami niya, ma'am. Kunwari pa kayong ipinahahanap ang kasama niya, sabi noong girl. Balak niyo bang iwan niyang baby niyo? Ang cute-cute pa naman. Magkamukha nga kayo eh. Nasaan ang konsensya niyo naman, ma'am? Naku, hinila ko na lang ang bata palayo sa kanila dahil baka makasapak ako ng kalahi ko. Sinabi na hindi ko siya anak eh. Nakaramdam ako ng gutom pagkatapos, kaya pumunta na lang kami sa Mang Inasal. Mami, kain din ako, sabi nung bata. Ay, anak ka ng mami mo. Nakalimutan ko, may kasama nga pala ako. Pinaupo ko siya sa tabi ko at sinubuan. Tuwang-tuwa naman siya. Teka, bakit parang masaya na rin ako sa ginagawa ko? Ano nang gagawin natin ngayon? Tanong ko pagkatapos namin kumain. Let's go home, mommy. Saan ka ba nakatira? Tanong ko. Mukha naman siyang matalino kaya naisip ko maaalala niya yon pero wala rin akong napala. I don't know, sagot niya. Pinalabas na kami ng guard dahil magsasara na raw sila.
Ay, ano nang gagawin ko sa kanya? Dalhin ko kaya siya sa police station? Pero baka akalain lang nila gusto ko siyang iwan. Bakit kasi mami yung tawag sa akin ng batang to? Sumakay na kami ng tricycle pauwi sa boarding house ko. Hi everyone! Thank you for listening and watching this short video Tagalog story. And if you love to know more and to listen more, don't forget to like, subscribe, comment, and follow na po ang aking little page. See you soon!